Hello guys, for today's video, nagluto dai ko puso ng saging guys, nakapalit ko sa bernes kay ano, papa mang ko kakuhag sa puso ng saging di are, ning palit na lang ko sa merkado kay tabo man sa bernes nya, diha may puso ng saging gitadtad na daan 15 pesos ra guys. og mauna ni siya guys, gikuhaan naman daw ni siya og tagok. Mauna ni ako anang giluto. Ako siyang gibutangan og kuan itlog duha tapos kulang pa man di ay gidugangan na kong usa and then butangan ni mo siya asin gamay paminta gamay bitsin gamay ayan tapos butangan og kanang harina o gamay nga cornstarch and then imikos mikos na e ni guys mix mix na guys mix mix na butangan na kong tubig gamay guys kaya man siya butangan na kong tubig gamay Di ta to na hotdog luto guys kana pa ka koy kanang luto online tapos ay gihurot na lang nako eh wala mauna na nagido na nako itlog kay nang murag kuwang ro jud check itlog mao to nan mutangan og harina imo nang imix mix ana og naata ta sa bukid magpuyo guys nya kamao ka mo kuan manguha og mga puso ng saging diri guys libre na jud tanan unta ay mantika ra jud unta imo paliton kay lisura pong maglana patag lubi. Kapoy na ba yung kod-kod? na lang tagmantika. mantika. O, mauna to siya, guys. Gi. holma-holma. Ah, inig lunod ni mo, guys. Mukuha na na siya. Mukuha na na siya, guys. Na mauna na ako na nang iprito. Lingino ni guys. Kahit mo bola bula And huwag na lang na lingina kay kinahangla na po daghang mantika. Mauna nang gilapa na lang na nako guys. Diyalami, manda ay e siya, uy pag mo og luto nga ni guys kung kuan makapalit mo puso ng saging or kung naamo sa bukit, ayan, mo ug, kung an, sa bukid ayan magpugi mo og kuan sayon naman ni ano ning puso guys ko kana tadtaron naman anin mo, anin kung to, na nimo ning ano ug tago ug mauna to naghiwa na po ko og para sa sauce niya kay nagama ma'am sad ko og sauce naghiwa ko og ahos bombay ug kaning sili Og ako ni siyang gibutangan og so sweet and sour nga sauce. Ayan, oh, mauna siya. Og ato na siyang tilawan. Lami ka ayo. Oh. Mura po ning palit og ganang naasmer na sa mga restaurant nga mga sweet and sour nga unsa man ang diha nuggets <laughs> nga naay karne pero kanis yon oh siya, one siya karne tipid tipid style ni guys kung makagastura kaanig mga racing 50 pesos kung naakay puso daghan liha sa saging.